Dami ng talong ni kuya, oh. Dami. Nakakabili ng talong sa'yo? Natuwa lang ako sa talong mo. Ang dami ng talong, ano? Ang dami ng talong niya, oh. Magkano ba ang talong sa palengke?
Sandaan
100, tapos sa'yo, magkano ang benta mo, kuya?
Kwenta.
50. Ito na yon. Na, ano? Sako-sako yung talong mo, ah. Sandali lang, kukuha ko ng pera. Walang barya. Kuya, isa pa. Walang barya eh. Isang galon pa karami. Ako nang kukuha. Okay lang ba? Ha? Bibili tayo ng talong. Halagang 1,000 piso pero kulang na isang zero. <laughs> 1,000 pero kulang na zero. <laughs> Ilang piraso kaya yun, ha? Sabihin mo, ha? Isa. Nag-aani na tayo ng talong dito. Napakalawak talaga ng talungan niya, oh. Napakarami, Diyos ko, Santa Maria. Eh, hindi ko alam kung anong aking pipiliin dito, ah. Hindi kasi tayo marunong. <laughs> Hindi kasi tayo marunong pumili dito. Talong. Yan. Naku, napakalawak. Diyos ko, Santa Maria. Napakalawak ang talungan niya. Ah, may mga ano siya, may mga talisang ganito para hindi matumba, no? Kala ko pamatid sa magnanakaw yon.
Ha?
Pamatid sa mga magnanakaw. Ito. Kuya, naligaw lang dito, kuya. Dami ng ano niya, oh.
Yan, yan. Kay Bunawas.
Dito na ako kukuha para mabilis.
Lagi ah.
Yung nakakukuha ko, maiksi eh. Yun nandito mahaba, oh.
May mahaba.
Ayan, oh. Dito lang tayo mamumuti sa sako. Ayan.
Ayan na. Oh. Ayan.
Ayaw niya ito ganito.
Ito, okay na kaya ito kuya?
Ayaw.
Okay na kaya. Isama mo na yan, bonus na. Yung hawak ko malaking yan. Ayan oh, bonus na oh, ang laki oh. Oh, shout out sa mga gusto ng talong na to, mahaba to oh. <laughs> Sa inyo kuya itong talungan na to?
Tiwaldas lang ako.
Nakakatiwalda si sir. <laughs> Ito pala ang magandang negosyo kuya. Nakakawili no.
Oo.
Kayo po may-ari.
Oo.
Galing ah. Ilang sako po ang nakukuha sa ganito kalaking talungan?
Aba. Araw-araw pinipitasan yan eh.
Ah, araw-araw po pinipitasan.
Hindi maubos eh.
Kahit mga isang buwang pinipitasan.
3 buwan ang pinipitasan yan.
Ah, hindi pa ako nauubos.
Hindi pa.
Aba. Para nakakapagreklamo ng pamunga niya, no? <laughs> Dami talaga ng talong ni kuya. Oh. Ito halagang 50 pesos. Sa palengke, kung isang kilo to, 100, pero dito 50 lang. Kung maka 10 kilo kayo, di may 500 na, no? Aba, malaki pa lang kita nyo kuya, araw-araw. Sa isang araw po, mga ilang kilo yung nakukuha nyo?
Minsan eh, 100.
Ah, malaki.
Depende kung ilan ang order ng kliyente.
Order po. 100 kilo times 50, 5,000.
Oo.
5,000 ay kung isang buwan, sa 10 araw, di ba 150 mil pala.
Isang buwan namin, nagbilahan niya 730.
130 po.
Oo, isang buwan.
Ah, hindi lumayo yung kwintada ko, ano?
Oo.
Pero gaano po katagal hinihintay ang bago mamunga?
Isang buwan.
Isang buwan din. Tapos pag naubos po yan, talong na naman. Ah, yan talaga po ang ano nyo. Yan po talaga ang nagiging source of income nyo, talong.
Ang taong lang ito ako naging talong.
Dati ho, ano ba ang tinda nyo?
Palay lang tinatanim namin dito.
Palay.
Subok ako ng talong. Eh, mas talo ang palay.
Mas panalo po sa talong.
Oo.
Pero sa puhunan po, mas...
Nga lang, medyo malaki-laki ang unang puhunan.
Kasi may mga gamot pa yan, di ba?
Oo.
Abono. Kapag gusto nyo bumili ng talong, dito lang sa Barangay Marinig, Purok Uno, Barangay Marinig, dito sa bayan ng Cabuyao, Laguna.
Marinig.
Pangilan sako na po yon?
Ngayon lang yun.
Ah, ngayon lang, Bob.
Isa ko lang. May umorder lang ngayon ng dalawang bundle.
So, ano po ang pangalan ng asawa niyo, kuya?
Clarita.
Shout out kay Ma'am Clarita. Sa lahat po ng mga taga Cabuyao na malapit na nakakapanood po ng aking video. Dito po sa tapat ng Linville Subdivision, dito sa Barangay Marinig, meron talungan si Kuya rito na. Oo, mga sabihin natin kulang-kulang 1,000 square meter ang estimate ko rito.
600 niya yun.
Punong-puno po ng talong. Ang benta ni Kuya ay magkano po ang benta nyo?
50.
Oo, pagka yung bultuhan, bumababa pa yung maramihan.
Paano ang sistema po ng bultuhan?
Yung maramihan.
Ah, yung mas hindi na po papalo ng 50, mas mababa pa.
Oo, mas mababa pa sa 50.
Eh, ano po ang basihan ng bultuhan, yung pinakang minimum?
Yung mga 10.
10.
10 bundle, mga 100 kilos.
Ah, pag mga 100 kilos, mga 35 to 40 pesos na po ang benta ni Kuya.
Oo. Oo, nasa 35 pesos, oo, benta ko.
Kung halimbawang kaya nyong mag-order ng 100 kilo, kayang-kaya dito kasi napakalaki po ng talungan nyo.
Oo. Oo.
Wala naman hong magnanakaw na kasi talong lang naman yan.
Wala naman.
Ano?
Oo.
Ay, pero kung halimbawa ang baba, pipitas ng ilang piraso?
Oh, pwede.
Ah, pwede. Ang mga 4 na piraso, 5 piraso.
Pwede. Oo, pagka nanghingi ka ng ulam, pwede.
Oh. Eh, pero pag napitas lang, paano?
Ay, ibang usapan na yun.
<laughs>
<laughs> Nakaw na yun. <laughs>
Nakaw na. Sige po, kuya. <laughs>
Ah, sige. Ay, sige, ligaw.
Salamat po ha. Byaherong Ligaw po ha.
Oo.
<laughs> Ah, sige po.
Maraming salamat, ha.